Ano to? Ay. Paano panoorin?
Anong pan? Hindi ano? Basahin.
Hindi ko mabasa.
Use ano to?
Ay, naku, Jekado. Tagalog na lang mali pa.
Ano?
Tagalog na lang mali pa.
ano ba sabi? Ano ba sabi? Hindi ko na gets.
<laughs> Sabi mo, panoorin ko, eh babasahin naman pala.
Eh, panoorin ba? May sinabi ba ako?
Oo.
<laughs> Sorry, sorry.
Sabi dito, panoorin mo.
Ay, sorry, sorry, sorry. Alam na, wala nang basa-basa.
Paano mag-join?
Huwag na basahin, nakakatamad.
Join.
Hindi ko mapindot.
Yan o, pindutin mo, Admon.
Hindi ko mapindot.
Hindi mo mapindot.
Join.
Mag, mag ano ka na lang pre, mag rejoin ka na lang.
Lakihan mo kasi avatar mo. Hindi, lakihan mo avatar mo.
Pag di nyo mapindot, mag ano na lang kayo, recon.
Uy.
Recon na lang kayo, recon, recon.
Yan, ako rito again.
Ayun, napindot na.
Recon na lang, recon.
Ay, ayaw pa rin.
Anong recon?
Ayaw pa rin, wala ka pa rin. Recon na lang kayo, recon. Ah, Rejoin, rejoin sa word. Click mo yung join. Pag nakapasok, ayan, pwede ka.
Ayan ako.
Ayan.
Ano?
Ay, alis.
Ayun, Rimuru, tapos si Admons.
Ay, meron.
Oo.
PRC of the Dead.
Nakar nakarinig nga ako kay ano eh.
Ayun, si Admon ayos na.
Ah, game, game, start ko na.
Okay na, okay na. Yeah! Ano meron?
What the fuck?
Wala akong add.
Round one.
Uy, pwede dual. Ay, bawal.
Hindi.
Ah, wala pa ba?
Kuha kayo ng ano, libre lang to eh.
Ay, wala akong baril. Wala pang pera.
Like,
Paano magano? Ayan na, ayan na sila.
Ayun na.
Headshot ko to.
paano makuha yung baril ba tayo? Nakukuha niyo ba yung baril? What the fuck? But,
Ayaw.
Ba't wala nang bala?
Ay! Ayun na yung zombie!
hindi, ganun mo, eh,
Hindi, itaas mo.
Uy, Rimuru!
ano mo.
Sige, itaas mo gaya.
Ay, puta, sige, hindi ko makuha yung ano.
Pinapatay ka, Rimuru!
Hindi ko makuha, kahit nyo. Hindi ko makuha yung baril, what the fuck?
Ako rin, hindi ko rin makuha.
Nagbabag?
Uy! Uy! Mamamatay na
Uy, Admon,
Ayun.
ako.
pinapatay ka na.
Mamamatay na ako. Hindi ko makuha yung baril.
Dapat tulong-tulong tayo sa ano.
Ito pre, meron dito, magpalaki ka. Ma- Magpalaki ka pre, magpalaki ka.
Hindi ko makuha yung baril.
Dito, Admons, Admons.
Magpakalaki ka.
Admons, Admons.
Hindi yan.
Saan ba?
Ito pre, oh.
Ay, ito.
Admons.
Ito pala.
Ito, oh yan.
Oh, di ba?
300. Zero.
Pag magre-rely, pag magpapalit kayo ng baril, ganito nyo.
500.
Pre, pag magpapalit kayo ng baril, taas nyo lang.
Oo nga.
Oo.
Ayan.
Sa likod, sa likod, meron.
Stick ng graphic. Oops.
Uy, daming zombie.
Uy, may bomba.
Like ano din to guys. Huwag niyong i-click pag ano para pag ano na, pag meron yung pwede tayo bumili ulit ng ano dito. Pag may pera kayo, pwede natin balin to, unlock natin para mas makapunta tayo sa ano sa world. Ah, buksan ko to. Natin dito tayo.
Uy, ang daming umuungol.
Para mas maka-explore tayo.
Ang daming umuungol.
Hindi pa nga natin, hindi pa nga natin nauubos.
Ba't hindi ko makuha yung baril ko?
Yun nga nagbabag eh.
Nasa Rimuru.
Tara sama natin, may baka nag-isa dun.
Naiwan pala si Rimuru.
Buti pa yung pistol, ano, infinite. Infinite bala.
Omsim.
Ayan do. May binili ako dito pero hindi ko makuha.
Ha?
Ah, hindi, gaganon mo, Rimuru.
Ayaw ba?
Rimuru, ganun, no?
Hmm?
Oh, yan. Oo.
Ganun mo.
Oh, yan.
Ah, diba?
Click-click mo lang siya.
Ay, ako rin. Nawala.
Hindi, ganun. Eh, ganun mo lang ate. Oy, putang ina, asan yun? Oy, pukin ang ina mo. <laughs> Ba't ang titigas nila?
Ito, may nuk.
Oy, wag niyong i-click, wag niyong i-click. Ay. <laughs> Sige, sige, never mind.
Wala nang bala yung ano.
Ah, saan tayo next?
Magbala sa ano.
Oo, naubos.
Paano ga gamitin yung bomba?
Paano magbala?
Paano
Pag ano,
Hindi,
gamitin yung bomba?
pag...
ilapitan mo lang.
Paano magbala dito sa rifle?
Ano, may umuungol pa rin.
Lapitan mo lang yung... Hmm?
Paano magbala
Ayun na, ang dami ito.
Hindi, automatic siya.
sa SMG?
Ano?
Wala na akong bala. Wala na akong bala.
Baka bili, baka bili ka ulit, ano ata, bili ka ata.
Palit ka pa rin.
May may nook, may nook, may nook, may nook.
Wag, oh, hindi. I-click-click natin yan, mamamatay lahat ng zombie.
Diyan sa sa likod mo! Diyan sa to!
Ah! <laughs> Pwede tayo mag-stay lang dito para ano, para... Ay, putang ina na-click.
Uy, sino nag-check yun?
Ay. Nag-click mo.
Sino?
Ayun no, escape point yun yung escape point natin. Pwede na tayong pumunta doon. Like, basic round pa naman to.
Ah, doon pala. Dali, may umuungol.
Ayun talaga.
Ayun talaga.
Uy, putang ina, nagulat ako ito. Uy, bum...
Uy, ang laki. Ang laki.
Fuck you. Fuck, fuck. Ang laki. Uy, sa likod, sa likod, pukin ang ina.
May pulis, may...
Ah! Sa likod, pukin ang ina. Uy, uy. Putang ina, ang dami dito, guys. Uy.
Uy, ito, ito, ito.
Oh!
Ay, ay, mamatay na ako.
Ah! Dead na ako!
Saglit.
I died!
Pwede, ka, pwede ka namin i-revive. Pwede, pwede ka namin i-revive. Saglit. Oh, shit.
Ay, patay na rin ako.
Hoy, kinakain ako!
Uy.
Ate, dito, dito.
Kinakain ako.
Ay! Oh!
Uy, kinakain ka ni Muro.
Oh, shit!
Umalis ka.
Oh!
Hmm, hmm, ano ha?
Mamatay na ako.
Request backup! Request backup!
Ah!
Request backup!
Ay!
Uy, gagi dumadami sila. Ba't ang dami sobra? Shit, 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 shit.
Ay, pa-revive!
What the fuck? Saglit, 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 pare, saglit, saglit.
Revive!
Asa ka, asa ka?
Patay na rin ako.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Asa ka, asa ka?
Wait lang, wait lang.
Ah, puki na shit.
Paano ba mag-revive?
Ang dami, boy.
Ay, patay na rin
Uy, Gagi, paano mag-revive?
Patay na rin ako, gagi. Ang dami nila.
Gagi, kinakain ako, boy.
Gagi, ang dami nila, boy.
Escape! Escape!
<laughs> Mga gago. Revive nyo kami, gago.
Escape!
Rescue.
Revive! Revive!
Wait lang, wait lang, wait lang.
Revive!
Ayun o. Uy, tangina, nag, nagkakait si Rimuru, oh. Junichi, gago ka.
Hala, nasa
Ayun.
Hindi.
libingan na
Rescue, rescue.
Oo.
tayo.
Ayun, ayun. Saan si ate?
Nasa kabaong na
Paano mag-revive?
Rescue, rescue, rescue.
ako.
Ayan na, ayan na.
Nasa kabaong na ako. Paano umalis dito?
Nakabaong na ako.
Paano umalis dito sa kabaong?
Nasa kabaong doon.
Ang kuku, ay, oh shit!
Dito na ako sa ano, sa may nicho.
Ang kunat nila.
O tara na, nabili ko na to. Dito kayo.
Paano magbili ng ano?
Wait lang. Ito, ate.
Ng amo. Amo.
Ay, di ko lang alam yung sa mo.
Wait niyo ako.
Yan kasi di ka nagbabasa. Sabi mo, bahala na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Wait niyo ako.
Uy, meron ulit.
Nasaan na kayo?
Uy, kinakain ako.
Uy, kinakain si ate.
Meron ba dito sa likod? <laughs> Tangina mo, Rimuru. Umuungol ka na rin. <laughs> Uy, pre, pre, dito sa taas, oh.
Eh, kakainin ako, kakainin ako.
Pre, pre, dito tayo.
Yung mama, bibilis muna unahin nyo.
Ayoko palitan yung
Ate,
Dami. Ang dami.
Ang dami.
dito na, asa na kayo?
Dito kayo, guys.
Ay, dead!
Uy, uy.
Dead ako, dead! Dead!
Ano, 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 yari, yari. Ang dami nila.
Paano mag-revive?
What the heck?
Paano mag-revive? Paano mag-revive? Paano mag-revive?
Oy, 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 oy. What the fuck?
Ay, patay na rin ako.
Hindi, lumapit lang kayo. Lapitan niyo lang yung player pag magre-revive. Uy, sumama si AD Mones dun.
Sumama.
Tinangay ako ng mga ano, mga zombie.
Sumama.
Tinangay ako. Sinagasaan.
Ano ako ng mga zombie?
Ay.
Saglit lang, saglit lang.
Uy, uy, nagiging tren.
Ay, puki ng ina. Shit, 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 shit.
Nasaan ako?
Ha?
Nagiging tren yung zombie.
Gagi na wala si ate.
Ang ina ka. Ano ha?
Hoy, na-respawn ako.
O, ano?
Bakit napunta ako dito?
Hindi, baka pero buhay ka?
Uy, nasa kabaong na tayo.
Pero buhay ka, ate?
Nandito, nandito kami.
Nas.
Nasa kabaong na kami.
Nasa kabaong kami.
Ah, kailangan natin tapusin yung ano, pre, Junichi. Kailangan nating ma...
Yung round.
Ano, kailangan...
Ah, sige.
Oo, kailangan natin ma, ano, maayos yung round.
Yung respawn almost ay yung parang lapitan mo lang ng
Nasaan na ba yung mga zombie na?
Nandito sa akin, oh.
ganito. Lapitan mo lang siya na gano'n.
Ah, lalapitan ko lang siya para mag-heal.
Ah, lalapitan.
Hmm.
Mag-heal.
Ang tigas na ng mga zombie boy.
Bakit ka naka voice changer?
Ate.
Ang tigas daw ng zombie.
Tumigas yung zombie.
Tumigas.
Tumigas na eh, kumunat.
Tumigas na yung zombie boy.
Tumigas.
Kumunat.
Sa ang kulit nyo ah. O, ang kulit nyo ah.
Oh, ang init.
Hmm, Ano? Ha?
Saan yung aircon?
Tumigas yung zombie.
Hmm, ang kulit mo eh.
Tumigas.
Hmm.
Oh, tignan nyo kung panalo tayo. Ito na ba yung last? Ito na yung last, oh.
Nasa akin ang last na dalawa.
Paano, paano pumunta doon?
Ito, isa na lang sa akin.
Ang kunat ah.
Patay na kami.
Okay nang ina nito. Tapos, ayan. Hindi, mabubuhay kayo, pre, pagtapos nito.
Patay na kami.
Ayun dyan si Junichi, oh. Balik tayo doon, Junjun.
Patay na kami.
Uy, headshot na yung binabaril ko. Ilang headshot na binaril ko sa kanya, di pa rin namamatay.
Ah, buhay na sila. Buhay na kayo? Buhay na kayo?
Ah, ah.
Ayan, na oo, buhay na kami.
Ah, round 7. Ah, sige, sige, tara. Sunda, balik ba tayo doon, Junjun?
Hmm. Nasa yung baril?
Balik tayo doon sa kanila.
Uy, ang dami pa natin pera. Pwede tayo bumili.
Hindi, yung AK na lang mas maganda.
Paano magpalit ng ba?
Uy, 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 dami
Eh, ganun mo lang.
Alin, AK?
zombie.
Ito,
Ang ina mo, Admon. Ang ganda di.
ate wag mo nang barilin. Ta takbo na lang.
Eh, zone nyo na lang. Eh, kite nyo na lang. Putang ina ba't ang init ng aircon?
Saan tayo?
What the fuck? Dito kami, dito kami.
Saan?
Ala, ang dami dyan.
Saan?
Ah!
Saan?
Aray, aray, ang sakit.
Oy, poke na ina! What the fuck?
Wait, nakaakyat?
Putang ina. Oo, nabitawan ko yung baril ko, gagi boy. Shit, shit, nabitawan ko yung baril ko. What the fuck? <laughs> Pwede pala mabitawan yung baril. Gagi.
Uy, pinapatay ako!
Gagi, marunong sila umakyat, guys. Uy, masyadong pangit yung pwesto nyo.
Oo nga eh. Nagulat nga ako eh. Biglang nakaakyat doon kagad eh.
Masyadong pangit yung pesta daw natin, Rimuru. Tara, akyat tayo.
Hindi, hindi. Kami, kami kanina. Oh, ito, may tools. May tools, guys.
Ayun, ayun, ayun. May, may ano, may Nice one, bala.
Baka bala.
Oy, I'm dead.
Oh, sige, sige, pre.
Bro, I'm dead. Wait, wait, wait. Ako bahala sa'yo, Rimuru. Wait, wait.
Ako dito sa likod. Nandito ako sa likod. Killing zombie.
Admon, bilis!
Dying.
Admon! Ang dami Admons!
Ah.
Ah!
<laughs> Tangina mo, Admon.
I'm dead! I'm dead!
Uy, Gagi! Uy, Gagi!
Ah.
Asan ba si ate?
Nasa taas.
Nasa taas?
Here, upstairs, upstairs.
Uy, Gagi!
Oh, ito, saglit. Bala, bala. Bala, bala, bala.
Uy, mamamatay na ako. Kunin mo yung bala. Kunin mo yung bala. Dek, dek, mamamatay ako.
Nakuha na.
Paano, paano?
Admon, Admon, talon, talon.
Ayun, bomba! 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 Ah, nice one!
Pit ka sa akin. Yan, okay na,
Nasaan si Rimuru?
Ubus na.
okay na. Si
Rimuru, nasaan si
Ando na
Rimuru,
Rimuru?
yung
nandito.
Nasa si Rimuru.
around 8.
Wala, na dead si Rimuru.
Hindi ba nag-auto buhay?
Wala na dead.
Na, na deads na si Rimuru.
Saan tayo?
Na deads?
Hindi niya binuhay si Rimuru.
Nasaan pa siya?
Ang layo ko sa ano.
Saan tayo?
Nandun siya kanina sa...
Ano pre, doon na tayo sa end ng point. Putang ina, ba't walang ano?
Tara, para mabuhay si Rimuru. Tara, tara.
Walang ano, saan ba yung end of point?
oh.
Ay, walang daan.
Dito, putang ina. Paano ba makapunta doon?
Ayun si Rimuru.
Ate, may zombie na dito. Takbo.
Takbo!
Gagi, what the fuck? Ang init ng aircon, shit.
Rimuru, ang dami, Rimuru. Mali tayo.
Wala.
Ito, akyat.
Ah, shit! Ang pangit ng pwesto ko, guys. Ang pangit ng pwesto ko, gagi.
Teka na!
Boy, alis ka dyan, may masyadong ano.
Teka na! Teka na!
Ang bilis naman nito, what the fuck?
Ba't wala akong...
Uy, putang ina, ba't runner, gagi?
Sino yung mga baril?
Nahulog mo yata, Rimuru.
Pag nabibitawan nyo, guys, bili ka na lang ulit. Asan ba yung next point, putang ina?
Hindi ko mag-grab yung baril, gagi.
Gagi, ang dami.
Uy, ang dami, Rimuru! Gagi!
Ah! Takbo!
Naku po, wala na akong bala.
Lure lang, lure lang. Lure lang. Bili ka na lang ulit bagong ano.
Uy, ang dami!
Uy, puki lang ano.
Huwag ka dyan! Huwag kayo dyan! Ang dami!
Wala akong baril.
What the heck?
Dito, dito. Yan, Rimuru. Pinuhay kita. Oh no, I'm dead! I'm dead!
Hindi. Kahit mo.
Kunin mo tong baril ko, Rimuru. Ayan.
Wait lang, wait lang.
Pwede ba yun?
Dami, hinabol ako.
Hmm.
Hinabol ako. Hinabol ako. Paano magka-AK?
Takbo, Rimuru!
Nakakuha ko doon kanina pre. Ang dami dito, gagi.
Ang dami dito.
Eh, kaya, kaya na lang ang pumapatay, wala akong baril.
Ay! Ay!
Ay, Rimuru dito, mabibili ka, oh, makabili ka.
hindi, nakabili ako pero hindi ko ma-pick.
Tara dito, Rimuru.
Hindi ko ma-pick.
Eh, itaas mo yung kamay mo pre. Ayaw pa rin?
Itaas mo yung kamay mo ganun.
Ubos na yung bala ko.
Ayaw niya. Ayaw.
Ay, nuclear, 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 nuclear!
Oh.
Nuclear! Boom! Puki ng Let's go, let's fucking go, let's fucking go.
Nasaan yung nuclear?
Patay na guys, patay na.
Ayan no.
Ayun.
Hindi ko siya ma-pick.
Patang ina.
Saan tayo?
Paano ito mabili?
Hindi ko siya ma-pick.
Use mo, use.
Baka kailangan yung pistol. Naiwan ko yung pistol.
Hindi.
Balisan yung ano.
Click nyo lang.
Doon tayo guys. Guys, doon tayo pupunta.
Ayun o, ang dami mo na oh.
Diyan na sila naman oh.
Admon.
Ayun oh, hindi ko nga ma-pick oh.
Ay, hindi mo ma-pick.
Hindi ko makuha.
Kailangan yung pistol.
Tara na sa endpoint, Jekadu.
Ayun.
Saan ba yung endpoint? Tara, naka-stack tayo dito. Wala dito doon naman yung endpoint.
Ay, shit.
Ay, ba't wala akong bala?
Saglit.
Ay, takbo na. Uy, andito sila. Uy, natake ta.
Hindi ko din ma-pick. Tara na doon. Ay.
Wala bang ano? Wala bang mabibilan ng ano? Ito yung AK. Oy, Junichi, namatay ka na DC.
Ay!
Ah, I'm dead.
Nag-AFK.
Walang daan.
Kina, kina, what the fuck? What the fuck? Oh shit. Shit, shit, shit. Ah, na-corner ako guys.
Saan? Saan?
Oh, na-cornered ako. Namatay ako. Na-corner ako.
Saan ka, Jekadu?
Ang dami.
Saan ka, Jekadu?
Andito sa ano ate.
Punta kita.
Wala, nakatago ako ate. <laughs> Di mo ako makikita dito. Nakatago yung karakter ko.
Ayan, tago kasi ng tago. Ay, na-deads ako.
Uy, na DC. Na DC si Junichi.
Na-deads. Ako na-deads.
Oy! Oy! Oy!
Ay, Rimuru, tingnan mo ako.
Mamamatay na ako!
Nasa to.
Mamamatay na ako!
Uy, ba't lumilipad?
Bakit nandito? Bakit nandito ako? Dead ako pa rin, oh.
Ikaw yung, ikaw yung bibitayin. Ayun oh.
Bibitayin na ako?
Ay! Ay!
Bibitayin ako?
Hindi ka na.
Hindi.
Uy!
Saglit.
Yung quest, yung
Ay, ang dami
Inom lang ako tubig.
quest mo lang yun.
zombie! Patay na ako. Ay, patay na ako.
Patay na ako.
Ba't ang dami ng zombie? Sobrang dami. Hindi namamatay.
Hindi ako.